Okay. Yan po.
Ha? Oh, pagong men. Lakarin natin, ha?
Sige.
Nakita mo, oh, ha?
Tartaruga sister.
So, isang taon na raw ito, mga ka-City Boy, isang taon. Tama naman. Laki.
Umabot daw na ilang taon yan?
100 years?
100 years?
Oo, ha?
Tanda niyang mag-aalaga, patay na yung nag-aalaga, siya buhay pa.
Oo. Grabe naman ito. Abutin pa ng 100 years to.
Malaki nga yan hanggang ano.
Siguro pag lumaki ito, parang ano na, parang batya na, no?
Picture ni ano, ni Kuya Kim, tsaka ni Noli De Castro na inupuan niya habang naglalakad.
Oo.
Oo.
Noli De Castro, ganyan, ganyan yung kakain, kakain. Kakain ako.
Okay, guys, so. Okay. Mo? Malaki yan, guys, oh. Ha? Oh.
Isang taon pa lang yan.
Isang taon? May 99 pa. <laughs>
May 99. Oh, kain mo.
Oh, ayan. Oh, kain ka nga.
Oh.
Ah, mga damo po ang kinakain?
Oh, naiyak pa. Basta gulay lang.
Ah, gulay.
Repolyo, repolyo.
Lupa lang talaga yan.
Sa lupa lang yun diyan sa tubig.
Ay, hindi sa tubig.
Oo.
Walang tubig yan siya, lupa lang.
Tartaruga sister.
At
Lupa lang yan.
Ganun.
ang gusto niya natutulog siya, ano, sa madilim na parte. Hindi siya natutulog sa ano, sa maliwanag.
Oh.
Nakawala doon sa baba, no?
Hindi,
Pero pwede naman paliguan.
oo, binabrush yung ano ko yan.
Yan pagong. Tartaruga sister na
Pagka, ano.
Okay.
yan.
Pwede. Naulanan nga siya eh. Pero pag may araw, lalo na sikat ng araw, hindi siya umaalis kung nasan yung sikat ng araw.
Mm. Takot. Hmm? Ang laki, guys, oh.
Nagpapainit din. Oo.
Huh?